Guys, update na natin kung anong araw ngayon.
So ayan guys, papakita ko sa inyo yung bagong pwesto ni Diwata, soft opening nila.
May 26, 2024, kung saan soft opening tayo ngayon ng Diwata Pares dito sa Quezon City. So, ito tinatayuan ko ngayon.
Ayan dito sa may Quezon City.
Ito po yung morning start dito sa Tapos, ito yung entrance natin.
So ayan guys, napakaganda at napakalawak guys. Mas pinaganda, mas pinalaki at mas pinasarap yung luto ni Diwata.
Ito yung Diwata Pares Overload. Ayan, ito po yung Diwata Pares Overload. So, ito yung gate.
Meron pa silang mga ibang sinaserve ngayon sa bago niyang sa branch 1 niya dito sa may Quezon City.
I-place ko lang sa inyo kasi papasok tayo doon sa loob. Pupunta tayo doon sa loob yung pwesto natin. So, pakita na natin guys. Go! So, ayan, marami na siyang tao.
Ayan guys, ang daming tao kahit soft opening pa lang.
Palengke pa tayo ngayon. Opening ngayon na. Maraming salamat kasi opening pa lang natin.
Napakabongga yung bagong open na tindahan ni Diwata dito sa may Quezon City.
Wala ayan, marami pa rin tao. Kaya, tulong pa rin.
Diwata Pares Overload. Tingnan niyo naman guys, dinudumog na naman ng mga vloggers yung bagong pwesto ni Diwata sa may Quezon City. So panoorin natin to guys.
Sobrang dami ng tao.
Ayan.
Maraming maraming salamat. Tapos ang umuulan kasi ngayon kaya hindi pa masyadong maraming tao. Pero marami na din talaga. So papakita lang natin yung area natin. So ayan. Halika rito. May billboard tayo.
So ayan guys, may pa-billboard pa si Miss Diwata dito sa may bago niyang branch sa Quezon City, Diwata Pares Overload. And ayan yung mga stall, may mga Diwata Chocolate. Ayan, napakabongga guys, Diwata Chocolate and Diwata Hotdog Overload.
Sa mga bata. Tapos syempre meron din tayo.
Wow, napakaganda at meron pa mga ganitong pakulo si Diwata dito sa may bago niyang branch sa Quezon City.
Diwata Hotdog Overload. Diba? Sino pa tayo mayroon pa? Meron din tayong Diwata Family Chicken.
Ayan, kung makikita nyo guys, Diwata Crispy Chicken, Chicken Joy.
Ito ang itsura.
Ayan guys, and also meron din siyang Diwata Spaghetti Overload.
Spaghetti Overload. So, ayan, natin natin.
Wow, ang daming choices guys. So ano pang hinihintay nyo ngayong June 2?
At syempre pa guys, ngayon, ipapakita naman natin ngayon yung dining area natin.
Punta natin itong bagong
Ay, dining area yung kitchen pala, kitchen kung saan lulutuin yung mga pagkain natin.
branch 1 na Diwata Pares Overload dito sa may Quezon City guys.
Ito yung sinasabi ko, mas in-improve, mas pinaganda, mas pinalinis, at mas pinasarap.
Ayan, and next natin tingnan guys, tingnan natin pakita ni Diwata sa atin yung
So, ito na po yung final Okay, dito na tayo.
itsura ng kitchen niya, kung gaano pinaganda, pinalaki at mas high-tech yung mga gamit guys dito.
So,
Ayan, so panoorin natin guys, yung mga kagamitan ni Diwata sa
asan na yung aking cameraman? Ayan, dahan-dahan lang sa pagpasok, baka makasangay ang mga ano. Papakita ko lang sa inyo yung mga gamit natin.
kitchen area niya.
So ngayon, nag-prepare kami para naman sa mga bisita.
Okay, tingnan natin guys.
So mayroon kaming hinanda na catering muna kasi di ba hindi pa naman tayo magbubukas. Pero may mga menu na rin dito na pares tulad ng sinaserve natin sa Pasay. Pero hindi pa masyadong marami kasi ipapatikim lang natin sa lahat ng tao nandito ngayon. Yung magkakasya lang. Kaya nga po, importante kanina sinasabi namin mag-register bago pumunta kasi soft opening na lang na, soft opening pa lang naman natin para lang mabudget natin kung gaano karami yung tao. Kaya importante yung nakalista. So ito na, papakita ko muna sa inyo yung mga gamit natin, yung mga pinaglulutuan, yung kitchen natin. Ito sa public to para makita nyo gaano kalinis, gaano ka in-improve ni Diwata Pares. So let's go.
So ayan guys, sa kitchen makikita nyo po mayroon na tayong dewater. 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 Oo. Tapos syempre guys, napakaganda po ng ating mga kaldero. Huwag magtulakan. Ito siya. Siguro yung iba na lang. Diyan na lang siguro yung iba kasi baka hindi na magkasya dito. I-flex na lang natin. Ako na lang muna ang papasok, diyan na lang iba para hindi tayo magkasya lahat. So ito na po yung mga lutuan natin ng mga sabaw. Puro stainless po yan lahat. Talagang ginastusan po namin talaga. Tapos, mapakita natin yung siguro baka mag-anuhan na magkalaglagan. Ayan po, flex natin yung mga gamit natin kung ano ka high-tech na yan. Ayan po. Yung mga kalan, ayan. Puro po high-tech na lahat ang mga gamit natin. So ito. Tapos ito yung
Oh wow, napakaganda at napakalaki yung kitchen ni Diwata. Yung mga gamit, napaka high-tech. Ayan, ang linis guys at puro mga machine na. Mayroon pa siyang dewater.
para
And ngayon tingnan naman natin guys yung kanyang counter area, yung sa cashier.
tapos sa harap naman tayo, natin kung ano yung itsura ng cashier natin.
Tingnan natin kung gaano ka high-tech yung mga gamit doon. So, after niya, tingnan din natin yung kanyang dining area. Dining area, okay? So, there we go guys. Tingnan natin guys. At kung napapansin nyo guys, ang nagpapasikat kay Diwata ay mga vlogger. So ayan, kung nakikita nyo naman, purong purong vlogger lang nandyan guys. Walang taga TV station muna sa araw na yun. Puro mga vlogger ang nagbi-video at mga influencer yung lahat na nandyan guys. Ayan. So tingnan natin guys yung kanyang counter area or sa cashier niya.
So ayan na guys. So picture na ate, sige na. So ayan na guys, yung cashier natin, systematic na tayo. Meron na tayong POS. Ayan, POS siya. Ano? Paliwanag mo. Ano ang gamit dito? Halimbawa po, mag-order kayo, papindutin lang yan, touchscreen yan lahat. Tapos nandun yung mga menu natin nakalagay, pipili kayo doon. Tapos ang kagandahan natin dito guys, kasi kung maraming tao, hindi lang dito, pwede rin mayroon din dito nakatayo na nagpipindot-pindot, na kung ano yung mga order nyo, konektado na yan dito. Para pagdating nyo dito, nakaready na yung order nyo. So, ganun na po siya ka-high-tech yung Diwata Pares. Tapos syempre pa, ito yung kitchen pa lang to pinakita ko. Dito naman tayo sa dine-in area.
Ayan, so tingnan naman natin guys yung dining area ni Diwata, kung gaano kalaki at gaano kalinis at yung ambience niya guys. So tingnan natin guys. Halina kayo at panoorin natin to guys. Ayan, ang daming tao din nandoon na nakatambay or nakaabang.
Alright.
So after natin mag-order doon sa kitchen, tinur ko na sa inyo. Ito naman, dito naman kayo pwedeng kumain. Pero syempre dyan sa labas, yung nakikita sa may billboard na yan, yung may mga spaghetti, may chocolate. Lagyan din natin yan dyan ng mga tables pag hindi maulan para kung maraming tao dito, maraming tayong pwede paglagyan ng lamesa. So ayan, pinakita ko lang sa inyo yung hitsura ng Diwata Pares Overload dito sa Quezon City na talaga namang pinaganda namin, mas in-improve, mas pinalinis, mas naging systematic lahat at naging maayos na po siya. Kaya maraming salamat po sa inyo. Tuloy po ang laban at abangan nyo po ang Diwata Pares sa ibang lugar kasi marami po tayong branches na ilalagay sa buong Pilipinas. So maraming salamat. Kayo mag-video-video dyan, mag-content dyan, kahit saang sulok dyan. So free na po sa lahat kayo. So maraming salamat.